Isang magandang araw mga mahal! Yes, magandang araw dahil bukod po sa maaraw ngayon ay mahangin at malamig din ang panahon. At nakikita niyo ba ang mga nagagandahang windmills doon? Yes, may idea na kayo kung saan tayo pupunta, no? <laughs> Pupunta po tayo ngayon ng Tanay Rizal upang hopefully ay makakita ng Sea of Clouds and syempre makapagbanding din kaming pamilya. Sana laging ganito yung panahon, ano? Maaraw pero malamig. So ayun na nga mga mahal, sobrang excited kami nila Daddy, especially ako sa trip na ito dahil last year ko pa talaga gustong mamasyal sa Cielo Alto Place sa Tanay Rizal. But unfortunately, hindi siya nag-work out last year kasi summer ang bakasyon noon ni Daddy and sobrang init. Kaya naman, inintay namin talaga ang araw na ito para makapasyal dito po sa Cielo Alto. Ayan, so nung malapit na kami sa aming destination ay nagsimula ng umambon, pero thankfully ay hindi naman umulan ng malakas kaya medyo nakaiwas pa rin kami sa putik. Ang isa actually po sa nagustuhan ko sa lugar na ito ay very secured kasi ay entrance pa lang, tatanungin na agad nila kung may reservation po ba kayo. And ayan na nga mga mahal na andito na po tayo. Welcome sa Cielo Alto Place. And nakita ko sa gallery namin na may mini vlog pala si Immanuel, kaya naman hayaan ko siyang i-share ang kanyang first at very raw reaction dito po sa Cielo Alto Place. Hope you like this video and please remember to subscribe, like, and share this vlog. Thank you!
Something.
Hopefully I'm not afraid of heights. Thank God I'm not afraid of heights, boy.
What is your expectation about this kind of view?
It's still raining, so I'm not gonna be that bad about it. But when I saw the videos, I mean the ads, we were above the clouds, not in the clouds.
We will see tomorrow morning. I hope it will not rain tomorrow morning.
Guys, welcome to Cielo Alto. We are just going to the cabin. This is located in Rizal, mostly known as the Sea of Clouds. Show them the view, everybody. Wow.
So,
Okay, everybody, we are now headed downstairs.
in the pond. There's a pond.
Woo! Look at me, sir.
Daddy, kung totoo yun, Daddy, talagang tatakbo ko ba? It looks so real. That can turn real any second, Daddy ba? I wonder what else. Ano na yun?
Alin? Meron pang crocodile doon na isa.
Ano boy yun, Daddy? Ayoko dito.
<laughs> Oh, stop.
So why we are even here?
Those are the cabin.
Wait lang. Daddy! Daddy, nandun sa wait lang, wait lang. 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Oh, let's go. Go down, check the cabin.
Let's go to our cabin.
Go.
Apparently, guys, every single cabin here has a cat.
Beware of stray cats.
Beware of Simba and Mufasa.
Di ba nakita ba yan? Nakasulatan ako. Beware of stray cats.
Where in the vicinity. We surely found a stray cat in our cabin. I think it's outside. Hopefully, nasa labas pa lang yan, hindi nasa loob, no? The tail looks like the head and the head looks like the tail.
Yeah.
Bro! Cabin 19. Book it now. If you're gonna come to the Sea of Clouds in Rizal, you are close to the restroom.
<laughs>
And you have a very good view. And most importantly, they all have balconies. But beware of stray cats and dogs. And if you are afraid of heights, don't even think about coming here again.
<laughs>
Ito lang ba ang bahay, Daddy, or is there one at the bottom?
No, only this. We will sleep in these cabins.
Wow. Ate, ganda ng tailan ko.
The roof, di ba? Very nice roof.
I like the design.
Look up there. Ooh, sheesh.
It's the first time that I've seen clouds with shadows. Kawawa naman si Mami ba? I bet she would feel jealous. Let's go, talking to si Mommy Daddy. I want to show you the cat, please. Pretty please. Look, look.
And ayan na nga mga mahal, dahil sinundo nga ako ni Emmanuel, ay nakita ko rin finally up close kung gaano ho talaga kaganda yung mga cabins nila. And also, syempre, yung pinunta talaga namin dito is yung view, yung weather, and syempre yung mountains. Sobrang love na love ko talaga ang mga mountains. Sobrang akong nare-relax whenever I see them.
And ayan, syempre dahil kasama ko si Immanuel, si Daddy, sobrang napaka-perfect talaga ng moment na ito. So yung weather po pala nung bumisita kami, so if you're planning to visit them maybe around January or until Feb, mag-expect po kayo ng, syempre yung weather malamig yan. Tapos aambon, iinit, aaraw, ganyan. So mix yung weather niya talaga. So that's us. Papunta na po kami sa aming cabin and ang pinili po namin ay ang cabin 19. So nung nag-check-in kami ni na Daddy, inagahan po talaga namin ang punta para po makapili kami nung cabin. At pagkarating nga po namin, after naming mag-video saglit and after naming ilapag yung mga gamit namin, ay tumambay na po kami agad dito po sa balcony nila kasi ay gaganahan ka naman talagang tumambay dito kasi as you can see, napakaganda ho talaga ng clouds dyan. Tapos mahangin, malamig, napaka-presko talaga ng weather and napakasarap lang talagang mag chillax, chillax, diba? Kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At nung medyo humahapon na po talaga ay lumabas na kami para makapaglaro-laro at mas ma-explore po namin yung buong place. And that's us, diba? So, kunwari pa emote-emote, ganyan, pang short videos, pang mga <laughs> reels. Pero honestly, sobrang nag-e-enjoy po talaga kami kasi nga ay napakaganda ho talaga ng place. So, kahit saan ho talaga kayo pumunta dito, ay picture perfect po talaga. Kaya naman nakakatuwang i-capture yung mga moments po natin together, diba? Kasi nga ay maganda yung place, maganda yung ambience, yung weather, napakaganda rin. So, perfect na perfect na siya talaga. Tapos, ayan. So, bago mag-sunset, bumalik lang kami ni Daddy David tsaka ni Immanuel sa cabin para syempre i-capture namin yung sunset and makapagpahinga din naman before we head sa kanila pong restaurant para mag-dinner.
Coming, coming. Overtaking. Do this, bro.
No.
Ooh, my bro. I can see you catching your breath. Ah.
Wait, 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 why did you guys take so long? Why did you guys take so long, mommy? No. No, not ko. Bro, it looks like mommy. Mukhang volcano.
The clouds are starting to lower.
Ayan, so after ng sobrang nakakahingal <laughs> na pag-akyat kanina, I deserve naman namin ang isang nakakabusog na hapunan. Sobrang na-enjoy po namin itong dinner na ito. Hindi ko na lang yata na-videohan yung mga pagkain, pero natuwa kami ni Daddy doon sa kanilang serving size po ng rice. Parang yang chow ata yung in-order namin ni Daddy, if I'm not mistaken. Sobrang dami niya talaga. As in, hindi namin siya naubos. So, nakapag-take out pa kami nung chicken tsaka nung rice. So, for us, when it comes po sa prices po nila sa pagkain, okay naman siya. Hindi siya ganun kamahalan. Hindi rin naman po siya sobrang mura. Kumbaga, tamang-tama lang po sa serving size niya. And may pa-singer sila. <laughs> Ayan, nag-request kami ng kanta dyan ni Daddy David. So, hindi ko lang siya ma-play kasi baka ma-copyright tayo. Pero, ang ganda ng boses ni Sir. Yan, kudos sa'yo, sir. Sobrang ganda and lamig talaga ng boses niya. Kaya mas gaganahan ka talagang kumain. Tsaka syempre mag-emote-emote <laughs> kasama ang iyong love of your life. Ayan, and nag-book din po pala kami ng bonfire. So, yung schedule na pinili po namin is yung pang 9 to 11. Kasi nga, alam namin <laughs> na medyo matatagalan kami mag-dinner and gusto namin talagang i-take yung time pag nakain kami. Kaya yung pang 9 to 11 yung pinili namin. And may convenience store din po sila. Kaya nakabili kami ng marshmallow at nakapag-s'mores din kami. So all in all, napakasaya ng experience po namin sa Cielo Alto. Abang-abang po kayo kasi marami po kami i-upload pa ng mga short videos. Kaya mag-like and subscribe na po kayo sa aming YouTube channel. And if you are also planning to visit this place, you can go and check their Facebook page, Cielo Alto Place. See you on our next vlogs and next short videos. Thank you so much, mga mahal, and hope you have a good time.